Hello guys! Welcome back to my channel, Amaya T V. Ayun guys, dumating na yung order ko na massage gun. Kaya subukan natin kung paano ito gagamitin. Ngayon lang kasi ako nakaano na ito. I mean, ngayon lang ako makakasubok ng ganitong klaseng pang massage. Kaya tatry natin kung paano gagamitin ito. May nakalagay dito na apat na pambala yata dito para, pa, pa, para kung saan gagamitin. Meron pa bilog na ano, foam siya, malambot siya. Tapos meron ding, meron ding parang ulo ng pako na itsura. At saka meron ding parang, parang tirador ang itsura kung paano gagamitin. Itatry natin. At saka mayroon pang isa. Itong una nating gagawing pangbala ay ito yung malambot guys. Para siyang foam. Yan siguro pwede sa mukha yan. Pang ano sa mukha. Pwede sa lahat kung masakit. Basta pwede sa lahat. Kung saan mo i-massage. Ayan, malambot yan siya guys. Kasi ang lambot ng foam lang siya. Pero may impact din siya. Ayan. Bali, itong mas, yung massage gun na to ay ano lang siya, chargeable. Ayan, i-charge mo lang siya. Oh, di mas, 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 ano, mas okay. Ayan siya guys. Ayan, ganyan lang. I-ipupush mo lang ng ano pag i-off mo, tapos pag i-on mo, ipupush mo rin ng matagal para gumagana siya. Itong pangalawa nating ikakabit ay yung ay yung parang ano ng martilyo. Ah, martilyo. Parang ulo ng pako. Ayan. Ayan siya guys, ay matigas yan. Siguro kung masyadong masakit ang iyong mga muscle, pwede mo yan doon i yan ang gagamitin mong pang massage. Ayan. Flat na flat siya. Para siyang ulo ng pako. Kaya masarap din siya guys. Masarap din siya sa katawan kung paano siya imamassage. O, pwede rin sa lahat. Basta wag lang tatamaan yung buto kasi ano siya, masakit, masakit pag tumama sa buto. Kaya doon lang sa may mga laman-laman na yan. Ganon. O, tapos pag-try naman tayo nung isa pa. Yung isa na para siyang ano, para siyang uh, uh, itsura niya ay parang basta pabilog siya guys. Yan oh, pabilog siya. Pwede siguro yan sa mga yung halimbawa nasa pinakailalim yung sakit ng muscle mo. Pwede, pwede yan doon itututok sa ano. Pwede mo yan ang gagamitin pang massage doon sa ano para ma, Kumbaga ma-feel mo talaga yung ano, doon mo siya itututok doon sa pinakamasakit sa ilalim, yung nakatago. Di ba may nakatago tayo mga muscle pain? Doon pwede yung gagamitin. Ayan, matigas din siya guys. Bali, isa lang, isang piraso lang yung malambot, yung parang foam, isa lang. Yung dalis na tatlo, puro na siya mga matitigas. Pero iba-ibang klase ng hahugis niya. Pero pwede yung lahat basta maganda siya, sa, maganda siya pag ano, imamassage siya. Tapos doon naman tayo sa isa, yung isa, yung itsura niya parang pangtirador. Ayan. Ayan, parang pangtirador. Ayan ang hindi ko alam kung paano gamitin, kung saan ilalagay yan. <laughs> Basta kung ano, parang siguro, parang mga daliri na ano, i-ano mo ra, i-massage mo siya. Dalawa lang siya magkahiwalay kasi para siyang tirador. Kahit saan na, bahala na, hindi ko kasi alam kung paano ito, ano, kasi ngayon ko lang to sinusubukan na uh, gamitin. Yan, tinatry ko lang lahat. Pwede naman, basta hindi, hindi ma, hindi matamaan yung mga buto kasi masakit siya kasi matigas. Matigas yung bagay. Ayan. Yan, pwede rin sa tagiliran, ha, lahat. So, tatry mo na, natatry ko na lahat yan. Ngayon ko lang nagamit. Siguro may mga purpose yan. Hindi ko pa nabasa yung pinakaano niyan. Ah, kung paano siya gagamitin. Tinatry ko lang muna siya. Basta kung saan ang masakit guys, doon natin ilalapat. Kahit ano naman, may pagpipilian ka kung anong gusto mong gagamitin, kung anong itsura ng, kung anong klaseng ang tawag dito, yung apat na yun, kung alin ang pipiliin mo pang massage. Basta kung saan ka komportable doon sa mga ano gagamitin mo, edi yun ang yung isasaksak. Doon ka gusto, kung gusto mo no yung malambot na boom, pag, kasi masarap din yun, malambot niya eh. Ayan guys, dahil na-try ko na ang lahat, ililigpit ko na ang mga ito. Tapos matutulog na. See you my next videos.